Dagdag kaalaman po. Nako ha, ito yung panahon na napakadami pong nagluluto, kainan dito at kung saan-saan pa. Para po sa mga nanay at tita at sino pa man na mahilig magluto. Alam nyo, narito po ang ilan sa mga pagkain na huwag na huwag nyo pong ilalagay sa refrigerator. Alam ba ninyo na hindi advisable na ilagay ang mga binalatang bawang sa refrigerator? Opo, huwag po kayo maglalagay ng nabalatan ng bawang sa ref dahil nagiging toxic ito. Mas madali itong amagin sa ref kapag nilagay po natin. At sinasabing iniuugnay ito sa pagkakaroon ng cancer kapag lagi po tayong nakakakain ng amag mula sa mga nabalatang bawang. Balatan lamang ang bawang kung lulutuin na at huwag pong bibili ng mga nabalatan na. Isa pa ay ang sibuyas. Baka mahilig kayong maghiwa ng sibuyas tapos ilalagay nyo sa ref. Mas madali ring amagin po ang sibuyas kapag ito ay nilalagay sa ref. Ingat tayo ha. Isa pa sa huwag nyong ilalagay sa ref ay ang luya. Mabilis ring amagin ng luya kapag nilagay sa ref at kapag nakain, ang amag ay delikado. Iniugnay po ito sa kidney failure at liver failure. At ang huli ay ang taran, kanin. Sinasabi ng mga eksperto na mabilis amagin ng kanin sa loob po ng ref. Kung hindi po maiiwasan na ilagay sa ref ang kanin, abay huwag itong patatagalin ng 24 oras. Tandaan niyo ang apat na ito: bawang, sibuyas, luya at kanin. Mas mabuti na mag-ingat kaysa magsisi bandang huli. Sana may natutuhan po kayo at laging tatandaan, mapalad ang tao na nakakasumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan.